Tapos kayo, gagawa lang kayo ng generic shit na statement nyo, ilalagay nyo yung channel namin, tapos paparatangan nyo na channels of disinformation. My goodness. The heck?
Sir?
Ilan po ang ireklamo niyo?
So far, isang dosena. Pero batay nga sa mapag-aalaman ng NBI sa kanilang investigasyon, maaaring dumami pa po yun at maaaring dumami pa dagit ang Senado mismo.
Tingnan nyo. Tingnan nyo kasi sinabi niya.
Senador, ilan ang ireklamo niyo?
Sir?
Ilan po ang ireklamo niyo?
So far, isang dosena.
Oh. So far, isang dosena yung nireklamo niya. Pero pag titingnan nyo mga kabatas natin, dito nyo makikita ha, na naghabol siya ng clout. Ito mga nireklamo niya na ito, mga kabatas natin, no, na social media personalities di umano mga kabatas natin, hindi naman siya yung ginawa niyang main respondents. Hindi naman kami respondents dito eh.